Ayan guys, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong April two, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong April two. Ayan, dito po tayo sa April, yan po ay four. At ados sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin sila. Dito, zero plus four is four. zero plus two is two. At two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. four plus two is six. Uh, two plus six is eight. Ayan. At dito rin po sa bandang baba, six plus eight is fourteen. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong fourteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. four plus two plus six is twelve. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen, dose o kaya naman po ay dose, fourteen. Pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numero natin ito, twelve at saka fourteen, isusumada din po natin yan para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Pero bago yun, dahil two digits nga po sila, i-simplify lang po muna natin. Ayan, dito po sa twelve, one plus two is three. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ito po ang isusumada natin, three at saka five. At unahin po natin isumada ang three. Ayan, kunin muna natin yung twelve. Ayan, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po yung thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po yung twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At ito naman po sa five, kunin muna natin itong fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At kinuha din natin dito ang twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At thirty-two, sumada thirty-five, thirty-two, sorry.
three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong April two. Meron tayong tres, dose, trenta, twenty-one, trenta y nueve, singko, katorse, twenty-tres, at trenta y dos. Ayan mga idol, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan ang three, three, twenty-three, fourteen, at twenty-one, then twelve, twelve at thirty-two. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga numero nating nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong April two. Meron tayong tres, tres twenty-tres, katorse twenty-one, at dose trenta y dos. Ayan mga idol, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede rin pong matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.